Gagaling ko lang sa ospital dito at uh, nagpaano ako eh, nagpa-executive check-up. So yan, para malaman nyo. So dapat hindi kami magla-live pero kailangan ko mag-live. Sabi ko, pangako natin yan, mag-live tayo. Uh, si Direk J P at si aking writer at uh, head writer, sabi nila, "Kuya, ano, la-live ba tayo?" Actually, ho, sa totoo lang, medyo meron akong stapler. Kaya hindi ako makasayaw. Hindi ako makakanta. Nagkaroon ako ng colonoscopy, endoscopy, sa heart, lahat. So, uh, well, hindi naman malungkot, kaya lang medyo, siyempre, may konting worries ka. Nagpa-colonoscopy po ako, endoscopy, medyo nakitang polyps sa akin, dalawa. Isa sa colon, and then matagal na ako nakikita ng polyps. At isa naman po sa stomach. Eh medyo may malaki yung one centimeter yung sa stomach. At ito ho, eh, well, sana wag naman. Eh, prone yata ito sa cancer. But anyway, sana malalaman ko sa Monday kung uh, eh, naging positive po for cancer to. At uh, ang usapan namin ng mga doktor, sabi ko, "Doc, you have to be honest with me." Sabi niyo sa akin, ano ba dapat gawin? Eh, huwag mong isipin yun. You pray, magdasal ka. Sabi nila, anyway, sa Monday ko malalaman. Kung wala ako ng Monday, ibig sabihin po nun, ako po eh mag-confine. At uh, sabi nila, puputulin yung intestine at uh, tatahiin. Sana wag naman. At para kailan dapat gawin, sana pagdasal niyo ako na sana ho maging negative naman sa Monday. Medyo mabigat dahil malungkot ako dahil nagulat ako when I talked to Doctor Cervantes, may serious na talk namin ng doktora. Eh, huwag ka mag-alala, sabi niya, sana wag naman na maging positive to sa cancer. Kasi nakakita sila ng polyps na medyo malaki at may parang white-white eh. Medyo mababother ka pala pag ano, no? Medyo nagulat din ako eh, ha? Pero for the past, kasi two years ako hindi nagpa-executive check-up eh. Because of the pandemic. So, dalawang taon ako hindi na-check. Yung dati for the two thousand nineteen, may nakita ng mga polyps, pero benign naman ho eh. Eh, hindi naman ho cancerous. Pero itong ngayon, medyo parang kinakabahan ako. Pero sana, wag naman. Sa Monday ko malalaman to. If ever ho na wala ako ng Monday, ibig sabihin nun, nag-confine na ako at uh, siguro for about two weeks to one month, mawawala. At uh, ganoon. Eh, siyempre, gusto ko malaman yung totoo. At uh, yun naman ang totoo. Ba't ako magsisinungaling? Hindi naman ako nagsisinungaling sa inyo. Lahat ng sinabi ko sa inyo, totoo. Anyway, pagdasal niyo ako na sana naman ho, hindi maging cancerous yung tinanggal sa akin polyps. Monday pa kasi malalaman eh. Kasi may ma-microscope pala yun. So pag nalaman na, sabi ko, ano gagawin ko? Eh, Tuesday, sabi niya, pwede ka na naming operahan. Eh, sana wag naman. At um, siyempre, oh, mabigat na, isipin mo, sakit yun, di ba?
Ganun ang buhay. You have to accept. Yan ang mga totoong nangyayari sa buhay natin. Anyway, gusto ko rin mag-show ngayon hanggang bukas. Basta if ever na eh, mag-, mag-, magsasalita naman ako, magla-live naman ako sa inyo. Kung nasa hospital man ako. Pagdasal nyo lang ako na sana hindi ito maging, maging prone ito sa cancer, no? So yun ang pinag-uusapan namin. Eh, well, don't worry, sabi niya. Pero once, sabi ko, doktor, you have to be honest with me. Kung cancerous yan, ano gagawin ko? Eh, babalik ka dito and then we have to remove that. Yung, yung stomach, puputulin, tatahiin. Matagal ba yon? Well, you have to stay two weeks or three weeks sa hospital for one month. Ganun lang. Yun lang. Sana wag. At uh, again, sa mga aking mga doktor, in behalf of uh, my friend Modi, the president of uh, C E O of uh, uh, Ferrari Philippines, and uh, si Sam Verzosa naman, ang presidente at C E O naman ng Maserati. Tatlo kami yun, nagsabay-sabay. Napag-executive check-up. Eh, mabuti naman. Sa kami gastro, may marami nakikita. Malaking bagay po ha. Ito lang kaya ko sinasabi sa advice ko sa inyo. Wala naman ako nararamdaman, pero meron pala akong polyps na gano'n. So, para sa advice ko sa inyo, magpa-check up kayo. Eh, mga nandiyan yung ating mga dalubhasa. Tingnan nyo, isipin nyo, hindi ko in-expect na gano'n. Wala akong nararamdaman, meron pala akong nakadikit sa aking stomach. Eh, kunyari, sabihin, uh, Willie, positive sa cancer yan, o kailangan ka namin operahan. Di ba? Eh, sixty-one years old na po ako. At uh, meron eh, sabi, meron na rin akong prostate, fifty-seven something yung prostate. Enlargement pala ang tawag doon. Kasi nga, pagdating mo ng forty, forty-five hanggang sixty, meron ka ng ganon. So, in-explain sa akin ng mga doktor. So, yun ang totoo niyan. So, kaya, hindi ako makasayaw, hindi ako makaano. Medyo may clip ako eh. Eh, sabi, wag ako kumain. Yung tigas ng ulo ko, kailangan ko kumain. Gutom na gutom ako. Kasi dapat liquid lang. Two days ako naka-liquid lang. Ang hirap. Kaya ingatan nyo inyong mga buhay. Ingatan natin. Basta kung sakali man ho na sinabi na kailangan ka namin uh, operahan ng Tuesday, pumunta na ako ng Saint Luke's. Nagpa-opera na po ako kay Doctor Cervantes. Pero hiningi ko lang, pagdasal niyo ako na sana hindi maging cancer yun. Para tuloy-tuloy ako sa inyo. Ganun ang buhay.